Ayun, kain muna tayo guys. Ayan. Ayan si Family Sorry.
Guys, kain muna tayo guys.
<laughs> Kain muna. Sobrang saya ah. Tama.
Guys, kain tayo.
Tapos siya tayo. Ah.
Kung sakali.
Ganda ng Christmas tree ah.
Guys, kain tayo. Okay, ito. Ito yung pagkatapos. Masarap ba pagkatapos?
Ha?
Kanino to?
Hmm. Ayos.
Uuwi kayo, maambon na!
Ano pa ba?
five eight six three zero?
Guys, kain tayo.
Hindi, five eight three zero.
Ayan pa yung tama sa akin. Ah, ano muna ngayon? Eh, ano, ano? Asan si ano? Asan si ate? Every Sunday, dito kami. Kaya huwag kayong magsawa sa place talaga.
Sigurado ka.
<laughs> Always, di ba? Oh.
Siyempre.
Pamilyang Graho at pamilyang Cerezo.
Oh, mga pamilyang kapamilya Cerezo, ayan.
At Barintos.
Cerezo.
Cerezo, Captain Cerezo.
Mga gaping, mga gaping. May boss ako dyan. Nasa, eh, wala si boss ko.
Goping.
<laughs> Ayun yung boss ko. Boss ko!
Ako lang.
Ayos yan, dalawang ano ah. Dalawang ano yun? Kinakang.
Sabi naman nila, saglit lang yan ha.
Ay, oo.
Dalawang ikot lang yan. Dalawang ikot.
Dalawang ikot lang, yari.
Ano?
Ayos. Ay, bitin binil ni ate. Bitin. May aangas na natin, mama. Wala, wala ka ng alak. Kailangan bumili ka na.
Ah.
Meron ng ano doon, Alfonso?
Kaso solera.
Yung may nakaganon?
Kulay dilaw, oh.
Yung may nakaganon? Solera. Minsan, yun ang inumin natin bahay.
Kasi yung light, yung, yung light namin, pinakyaw.
Yung Alfonso?
Oo, Alfonso Light namin.
Pagka meron, kuha ka kagad.
Sige ba?
Tapos bayaran ko, ano? Text mo lang si Mika para kunin yung ano.
Sige ba?
Mas maganda ko yung malalaking ano, gano'n.
Malaki, ano, malili, isang litro yata yun.
Magkano yun?
two seventy-eight, isang litro.
Yung, yung one point five?
Wala kami one point five.
Ay, wala, long neck lang.
Litro.
Ay, litro.
Sakit mo may katapusan, kaya ko yan.
Malaki ng tiyan ko sa kakainom.
Pagkabigot, kailangan gumugulo sa
Ate, kain ka na muna.
Na, pagkaluto niyan.
Hayaan mo muna yon. Mas ma- ay!
Pagkaluto niyan.
Kain ka muna.
Iniikot.
Ay, wala ka palang ulam.
Iniikot ko. Ano ka? Tago ko yun.
Kaya, <laughs> wala ka nga palang ulam.
Wala.
Ako, kay, ako kaya nagluluto. Tago ko yun. Ano?
Wala, wala ulam, binitan.
May mami.
Pag-uwi.
Ayos. Ate, kain ka ulit.
Kain muna bago ang lahat.
Oo nga.
Kakain na tayo. Kumain na?
Bagong lahat, kain mo talaga. Si ate kagabi, nakulitan sa akin. Haba ng ano namin. Haba ng kwentuhan talaga. Walang patigil kagawad. Kwentuhan namin. Ay, nako. Grabe.
Kala mo matatalo mo siya, ha? <laughs> Mag marunong malaro yun. <laughs>
Pero, natalo ko siya doon sa pinahulaan ko. Ito naman tayo ng isang libo. Ganun ang kayabang kuya. Nahulaan niya eh. Ay, hindi niya nahulaan. Talo siya sa akin.
At yung labanan, huwag mong isuko.
Daing ate, oh.
At yung labanan, pagkabigat, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok
Daing ito na. Daing. Sarap yan. Ano? Ano to, yung daing na gulyasan? Laki niyan.
Ay, boto mo. Ay, nalasing na.
lamang yan, isuko ang laban. Yeah! Matik Pacquiao, huwag mong isuko laban.
Ayun oh.
five thousand Pacquiao.
Wala ba kayong kamay? Wala ba kayong kamay? <laughs> Pantik ni kaya.
Paalam!
five thousand, Pacquiao.
No.
Pacquiao.
Bongbong Marcos.
Wow!
Happy birthday.
M M B! B B M!
Limang libo bigyan niya.
Oy, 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 oy. Walang banggitan ng politika, ha?
Tama.
Nagbablog ako. <laughs> Ayan, ah.
Oh, basta ikaw, walang problema.
Sino yun?
Kahit buhay ibibigay, ito'y
Ay.
Yung ano, kambal.
pangako ko sinta.
Ayos, ah.
Anak ni
Galing.
Dahil ayoko malayo
Anak ni Captain Cerezo yan.
Galing ni bro. Oh, ayos ah. Woo! Hey! Galing niya. Galing. Ay.